Pagkatapos nga natin kumain at uh, magpicture dun sa taas, dun sa may view deck, ay nag-start na tayong bumaba guys, no? At uh, sa mga oras na to ay nasa three or three thirty na ata ng hapon. At uh, kailangan na nating bumaba kasi baka maabutan tayo ng gabi. Pero sa pagbaba ko ay marami pa rin akong nakakasalubong na umaakyat. So siguro dahil may ropeway naman, so hindi sila mag-worry na maabutan sila ng dilim. Hindi ko lang sure kung hanggang anong oras yung ropeway, pero yun nga, kung maabutan man kayo ng gabi ay siguro mga seven P M andyan pa rin naman yung ropeway. Ah, hindi ko kasi kabisado yung schedule or time ng ano ng ropeway nila. So ayan, nagdandahan lang tayo kasi medyo busog pa rin tayo ng sa mga oras na to. Although mabilis na lang yung pagbaba, ah, syempre magdahan-dahan pa rin tayo kasi ah, mahirap magpigil, no? Kasi ah, anong tawag dito? Kasi yung buong weight ng katawan mo is sasaluhin ng paa mo, kaya ah, pahirapan sa pagpigil, no, sa ano pagbaba. So anyways, at ah, andito na ako sa may ah, dinaanan ko kanina na The Ruins at ah, malapit na ako sa may ropeway guys. At ah, magro-ropeway na lang ako para maipakita ko rin sa inyo yung ah, anong tawag dito, ah, ganda ng ropeway kapag ah, bumaba ka, kasi makikita mo yung view ng city habang bumababa yung ano, yung ropeway. At pagdating ko nga dito sa may ano, station ng ropeway ay nag-C R muna ako kasi naiihi talaga ako. So ayan guys, ang kagandahan talaga dito, ayun oh, nasa bundok na yan pero kumpleto. May C R na pwede kang umihi or tumae, no? So napakalinis din ng C R nila, kompleto rin yan. Ah, may mga tissue, ayan. So yun yung kagandahan talaga dito sa Japan kasi napaka-convenient. At andito nga ako sa park, nagpahinga lang ako saglit, nag-water break lang muna.
Alright guys, uh, uh, <clears throat> pauwi na tayo. At uh, kukuha na lang tayo ng ticket dito sa ropeway.
So, papakita ko sa inyo yung ropeway. Hindi ko alam kung ropeway ba tawag sa kanya, pero para kasi siyang ano talaga eh, train eh. May release siya. Paano nga lang, paslant. So, ayan guys. Oh. Ayan. Dito tayo. Ayan. Tingnan natin kung magkano. Eh, ito. Ah, one way ticket to. four fifty. One way ticket. four fifty pala. So, one way ticket is four fifty. Ticket wa one four fifty.
チケットfour fifty.
One way ticket.
えっと、Yes, down, down.
こっち。だ、あの、はい。
Yes.
こっち、はい。
はい。
はい。
お待ちください。
はい。Yan, may ticket na tayo guys. Kuhanin na lang natin yung ticket. Ayan. はい。
Thank you.
ありがとうございます。
ありがとうございます。少々お待ちください。
はい、はい、オッケーオッケー。Okay, dito na tayo. Pwesto tayo dito sa ano guys, sa unahan. Tayo sa unahan, pwesto. Ah. Yeah.
At andito na nga tayo sa ropeway guys, sa loob ng ropeway, at pumesto tayo dito sa ano, sa pinakaharap ng ropeway para makita natin yung labas at uh, mabidyohan natin, mapakikita ko sa inyo yung ganda ng view habang umaandar tayo pababa.
走行 中は危険回避のため、やむを得ず急停車 す る 場合ご ざいます。お 近く の手すり等をお持ちください。
So ang travel time natin dito sa ropeway guys, magmula dun sa station pababa ay nasa five minutes din. At uh, makikita nyo naman yung view ng city magmula dito sa taas. At uh, habang binabaybay natin yung relays pababa, makikita mo yung magandang scenery, no? Or yung uh, beauty of nature na makikita mo dito sa taas.
お客様にお願いいたします。駅構内及び車内におきまして、不審物を発見された場合は、お手を触れずに係員にお知らせください。皆様のご協力をお願いいたします。
So bali guys, dalawang cable car pala yung bumibiyahe dito. Isa uh, pababa, tapos isang pataas, no? So yung sinasakyan natin ngayon is pababa, tapos uh, may makakasalubong tayo ngayon na uh, cable car din na isa. Ayan, mapapansin nyo dyan sa, ano, sa unahan, ayun, no? Yung may ilaw na yan. So yan ay paakyat naman. So kung mapapansin nyo, uh, isang release lang yan. So isang rope, uh, cable car lang talaga yung dadaan dyan. Pero di pag, uh, pagdating dito sa may gitna, ayan, magwaway yan eh. Ayan o. Yan. So ang cable car natin is magandang dito sa left. Tapos yung cable car naman na paakyat is sa right. So dito sila magpapalit ng pwesto, no? So tapos dito guys, may madadaanan tayong tunnel.
これより駅前からのバスのご案内をいたします。駅前階段を降りまして左側、神戸市バスバス停からは神戸市バスじゅうはち系統三宮行きじゅうごじさんぷんの発車です。また同じバス停からの神戸市バスじゅうはち系統阪急六甲経由ジェイアール六甲道行きじゅうごじじゅうごふんの発車でございます。駅前階段を降りまして右側、阪急王子公園およびジェイアール奈良駅方面の坂バスじゅうよじごじゅうごふんの発車でございます。その他、駅前から坂道を徒歩ななふんほど右側に下りましたところ、観音寺バス停からは神戸市バスに系統三宮駅と阪急六甲行きが本装備で出ております。こちらの方もご利用ください。
Ma-miss ka talaga dito sa Japan guys kasi uh, mostly sa mga daanan talaga nila meron talaga silang ginagawang tunnel, no? Kasi uh, para maiwasan nila yung liko-liko is uh, nagbubutas talaga sila ng mga bundok para dire-diretso yung mga daan, kagaya ng mga ropeway, kagaya, kagaya ng sinasakyan natin ngayon. Tapos especially rin sa mga train, mga bullet train, tapos mga expressway nila is talagang may makikita ka talagang mga tunnel.
Dahil talagang nagbubutas talaga sila ng mga bundok guys para, ah, dire-diretso yung mga kalsada nila. So ganun ka-convenient yung, ah, mga madadaanan ng mga transportation dito sa Japan.
ご乗車ありがとうございます。まもなく前ケ駅に到着いたします。お出口は進行方向を向かいまして左側、乗車された側と反対側のドアとなります。ドアの内側のお足元、黄色いマットに後ろ側でお待ちください。なお、この先ロープウェイはお乗り換えです。ロープウェイは虹の駅の階段を上り、左側へお進みください。徒歩失礼いたしました。まもなく停車いたします。停車の際、前後に入れますのでご注意ください。階段を降りましたところ左側、神戸市バスバス停でございます。
At ayan na nga guys, ay dumating na tayo dito sa station, dito sa baba.
次のバ スの発 車 はじゅ うごじさんぷん三 宮 駅でございます。
At dito na rin nagtatapos yung ating video. At kung umabot ka man hanggang sa video, hanggang dito sa part na ito ng video, ay maraming maraming salamat sa panonood. At, uh, dito ko na rin tatapusin yung vlog. At, uh, yun, uh, God bless and see you on the next video. And goodbye. Peace out.